Ito po yung mga lumalaban. Sana mabuhay, pero sa tingin ko parang thirty percent lang yung chance nila na mabuhay. Dahil ayaw dumede. Bali, pinapadede ko lang po pala yan sa syringe. Nagpipiga ako sa dede ng nanay. Ito po yung nanay nila. Minalas. Dinapuan tayo ng parvo virus. Buo na yung mga biik lahat. Problema lang, nung stage na nasa eighty days old na siya na buntis, saka naman po tumama yung parvo. Kaya ayun, infected lahat ng mga biik sa loob. Ito, swerte itong apat na buhay. Pero tingin ko parang hindi rin to magtutuloy-tuloy. Gawa ng hindi sila makadede, hindi makatayo. Sa isang iglap, ano nangyari, buti na lang yung iba niyang mga kasama na inahin is nakaanak na. Ito lang po yung pinakalas. Ito, magkakatabi yan sila. Ayan. Pa sa baba. Meron pa doon sa kabila, sa baba. Dalawang inahin doon sa baba. Ako po ay magpipiga ng gatas at gagamitan ko ng syringe para maibigay sa mga biik. Ganun talaga ang pag-aalaga ng baboy. May mga pagsubok para ikaw ay tumatag. Kaya laban lang para sa pangarap. Yan.